Pinangangambahang magtagal pa ng 2 hanggang 3 araw ang epekto sa traffic ng mga iniwang hukay ng dalawang contractors ng Globe Telecom sa kahabaan ng EDSA. Ito ang pagtaya ng Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Attorney Don Artes matapos madiskubring 24 sa 40 road diggings ng HGC Global Communications Corporation at Arlink Corporation nitong Semana Santa ang hindi natapos lampas sa April 1 deadline. Ayon kay Artes, magsasagawa ng assessment ng Department of Public Works and Highways para matukoy kung gaano karami pang butas ang dapat masementuhan makaraang matukoy na maging ang ilang natapos na ay patsi-patsi o hindi maayos ang pagkakayari. Pero dapat na umanong asahan ng mga motoristang mararamdaman sa kalsada ang mga nakatenggang proyekto, lalo't ikinukonsidera ng ahensya ang pagsasagawa ng daytime repairs para mapabilis ang pagsasaayos sa mga ito. Bukod dito, maglalagay rin ng traffic enforcers ang MMDA sa mga butas para ma-manage ang traffic sa mga susunod na araw. Papatawan ng multa ang HGC Global Communications Corp at Arlink Corporation, 50 mil sa kada butas at kada araw na iiwan itong perwisyo. Hindi bumenta kay Artes ang alibay ng dalawang kontraktor ng Telcom na nagkaroon umano ng issue sa logistics noon pang Biyernes, pero itinuloy pa rin ang pagbakbak sa EDSA para sa kanilang fiber optics.
Usapan namin, kailangan po maging passable para mag-ease po yung traffic.
Oo.
Yun nga po, nabanggit ng inyong reporter, tama kayo, hindi lang po nung Lunes ang epekto niyan. Dahil sa pagkukumpani po niyan, it will take 2 to 3 days pa para patuyuin yung simento at maging fully passable ng maayos. So,
Unang inulat sa DZRH News ang epekto ng naiwang road digging sa mga balik trabaho at balik eskwela pagtapos ng mahabang Holy Week break. Pero kaninang umaga, nasementohan na ng DPWH ang mga hukay na nagdudulot pa rin ng bahagyang traffic sa motorista dahil sa nakalatag na steel plates. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.